Ito na po mga kahanap. Oh, inaano ko na po. Winawiringan ko na yung ating nire-restore na D fifteen na two-way passive. Ito, ini-screw ko na. Dapat banayad yung pag-i-screw. Dapat hindi masyadong kahigpitan. Yung sakto lang kasi baka mabasag itong on. Yan po. Ayan, medyo malinis na yung loob niyan. Nilinisan ko po yan gamit yung ating brush. Ito po yung ano, nawiringan ko na. Tapos nilagyan ko po dito ng masking tape kasi wala po tayong ano, panghinang eh. Ayan. Sunod, ito po ulit. Dito. Buti may natira pa tayong black screw. Maganda tong black screw. Yan. Banayad lang pag-screw mga kahanap. Tinagalog ko na lang po yung hunting. Kasi Filipino, Filipino tutorial po tayo. Kaya, ayan. Ayan. Yup, sakto na. Kuha ulit. Gumanda na po siya. Hindi siya gaya ng dati. Nakahanap. Ayan. Mamaya sa sound check natin to. Gamit natin yung isa pang nahanap natin doon na amplifier. Eh kung ano, baka five oh two na lang. Ayan mga kahanap. Pasensya na sa ating mga background kasi nandito po tayo sa aming bandang manukan. Dito po kasi ako nagpapasounds. Yan po. Yan po natin. Okay. Ayan. Linis na natin ito. Ito, malinis na rin to mga kahanap. Gumanda na siya. Ayun. Nalagyan ng dumi kasi nilapag ko ron. Pag ano na natin yan, buti na lang makakuha rin sa pagpag. Yan, nilapat po natin yan. Kita nyo naman, nakapakinabangan pa po yung dapat na itatapon na. Dapat po ay, dapat po ganun din tayo mga kahanap. I-screw natin yan mga kahanap. Yan mga kahanap. Convert na natin yung, pinix na natin pala yung wire. Gaya ng dati. Dapat red sa red at black sa black. Yan po, black sa black. Tapos po dapat po i-masking tape natin to.
Para po maiwas sa pagdikitan. Pag pagdikitan po yan, sigurado sunog yan. Mamasking tape po natin to mga kahanap. Yan mga kahanap, tapos na natin mamasking tape. Ipipix na natin siya. Ngayon, ito pong pinagdaanan mga screw. Uh, magpapanibago tayo dito mga kahanap. Ililihis po natin ng konti. Kasi po uh, medyo lost thread na yan. Yan po yung technique dyan para hindi siya masira agad. Yan. Yan po. Ay, ilagay ko na. Ngayon, mga kahanap, uh, i- i-screw na natin siya ng black screw. Ayan na. Uh, medyo sa excited na ako dito. Sana maganda ang kalalabasan ng tunog nito mga kahanap.